Bunga natin itong pilapil mga kabady. Baba pa eh.
Tinapakan ni Arby. <laughs> Pilapil ah. Marka Pablo.
May mura na pilapil, may baba pa.
Ay.
Ano na kay lamig.
Kala kong taklang duron ka.
Ngayon, nilinitak ng duron. Kapelot mo. Ang pelot. Marami.
Ito yung ginawa mong patakid ka.
Hmm. Na.
Hindi, yun yung pilapil eh.
Hindi nasa gitna.
Ito din ah.
Hindi na.
Kaya ng araruin yan.
Taas.
Ha? Kaya yan.
Wala, wala na mga pang tubig yung isa.
Tara ko na eh. Sabi nga.
Hindi mo binibiray na eh.
Ano pa?
Ay, may, may may man tubig mo, silap ko lang ako.
Pasapak yan. Hindi nakaararo.
Ang pupunto sa taas. Setang kali. Hindi nila. Sa, sa puli lang meron si Kenny. Hindi meron na yung takbo. Ano ba na?
Joy! Ano ka rin? Ano muna tayo mga kabuddy at makainom muna ng tubig. Wala pang tubig eh. Alanganin pa para araruhin. Init mga kabuddy. Grabe yung mga tinatapong gulay. Saang lugar kasi yun? Pinapanood namin ni Kaka. Ngayon daw kahit isang bundle na ampalaya o ano pang talong, gulay, eh kayang-kaya mong bumili. <laughs> Ka, saan yung lugar na pinanood natin? Yung tinatapon yung mga gulay, upo. Pasig ba yun?
Daming gulay na tinatapon dito.
Ha? Pasig? Ay.
Sayang lang.
Tinatapon sa garbage, ay, sa garbage, sa truck.
Yan. Gulay. O yan, mga bago pa yan.
Truck garbage yung ano, mga gulay.
Pwede pa yan.
Grabe, ang dami. Tumpok-tumpok na ganyan.
Dami oh.
Oh. Talong, ampalaya, upo, sitaw, talong.
Dami. Oh, puro gulay tinatapon na.
Oversupply, no?
Tambak. Hindi na mabili.
Kawawa yung mga farmer, tsaka kawawa yung mga nagtitinda.
Kaya, kaya ganyan na ginagawa. Takot-takot na gulay ang tinatapon.
Oversupply. Sabay-sabay ang gulay niya, kaya ganyan.
Araw-araw yan ngayon.
Oo.
Tarlac, Pangasinan, Nueva Ecija, Pampanga, Bisa, Vizcaya. Sa totoo na lang mga kabuddy, napakahirap magpa napakahirap mag-alaga ng gulay sa ngayon. Dahil sa pabago-bagong uh, panahon mga kabuddy. Andong uminit tapos biglang uulan. Tapos ano na. Presyo ng ampalaya. Eh, magkano sa atin ka?
fifteen ko, basal. Luma twenty.
Basal twenty-five, luma twenty, sitaw labing-siyete. labing-siyete pesos mga kabuddy. Upo, piso. Siling panigang thirty.
thirty.
Ando sa may timba. Yung presyo mga kabuddy. Ibig sabihin, isang bundle na upo, sampung piso lang.
Oo.
sampung piraso. Sa ulo ah. Sitaw, ngayon lang ulit nagbaba mga kabuddy, buhat nung pumipitas tayo dito na dalawang laksanan. Bumalik na naman sa dati. eighteen ata o labing-siyete pesos ang isang daang piraso.
seven.
Ha?
seven.
labing-siyete.
Lahat yan.
So isang laksa, one seven lang ka.
one seven.
Aro?
one seven dati umabot ng ten thousand yan.
Dati, <laughs> nung sa atin tinamaan natin, no?
Bismil.
Nung nakakaisang laksa kami dito mga kabuddy, ang presyo ng ninety. Kaya napagbebentahan namin nun is, yung isang laksa kasi kung ninety, nine thousand. Eh may sa laksa yun, kaya may ten mil yung nagiging paktura namin. Eh ngayon yung isang laksang sitaw, de one thousand seven hundred pesos. Yun lang yung mapagbibilan mo sa isang laksa. Mamimitas mo dalawa kaya tatlo. Bayad kang three fifty o kaya four hundred. <laughs> Lugi negosyo. <laughs> Ka! Lugi negosyo. Pag ganun.
Sabi nga ng mga chike, ay ala yung negosyo. Lugi negosyo.
Bili sa lapay tapong kalahati.
Ay,
Buti na lang may paningit yata tayo ka. Ito yun, nasa, yun, yung nasa tabing kubo.
saan?
Yung sitaw natin doon sa kabila mga kabuddy, mga isang linggo na lang pampitas na yun.
Talaga singit yan kasi nakakapasingit lang din sa kuno.
Oo. Pero bukas, pipitas na naman tayo ng ampalaya mga kabuddy.
Pare-retail ko na lang kung konti lang. Bakit nakakaplastic?
Buti pa sa retail no ka.
Oh.
Nakakukuha fifty no.
Nagpa-retail kami noon na isang ano eh, isang
forty.
isang bundle. Naka ano naman ng five hundred no ka.
Oh.
fifty kilo. Pagka unti-unti lang kaya-kaya na mai-retail na lang para para makabawi naman.
Tubigan natin itong palay mga kabady. Tuyong-tuyo. Pero umitim na oh. Nag-dark, ano na, nag-dark green na siya. Isasabog natin ng pataba. Mga kalods oh. May lupa oh.